Magkalayo.
Services to ensure
Yan mga kabayan, uwi na tayo. Mayroon akong dalang ano. Ito yung ano ko, service ko. Scooter.
Ganda cellphone ah.
Ano to, yung dati pa rin.
المصرفية أو التذكرة الإلكترونية في تطبيق
Sabay-sabay kami, sabay-sabay.
Wanto, maharos mo na no?
حافلات الرياض على جهاز.
Kani?
Oo.
Uwian na, uwian.
Sa siya nga laki.
Tagalog ko liver taga Cebu mag Yose.
Oo.
Si pangal
Hindi pa pangalan tawa na.
Bisaya po.
Oh.
May kasama tayo ng taga ano. Taga Cebu.
Hindi na ako sa Facebook. Kapalit ko sa Facebook.
Kakatapos lang ng ano no, sinulog ba 'yon?
Oh.
Sa Cebu? Kahapon ano?
Oo.
Kapon.
Oo nga. Napanood ko sa ano yun eh.
Tapos, sinulog.
Ang ganda ng scooter. Ito lang sa akin pinakapangit eh. <laughs>
Ano nagmaganda tagal.
Okay.
Tagal na rin dito.
Ganda ng scooter niya.
Ay, excuse.
Hindi ko na pinapalitan yung ano nito, maano na nga oh. Tawag dito, madulas na.
عميلنا العزيز، رجاء
Saan?
Ito oh.
تذكر أن تقوم بدفع قيمة الرحلة.
Oo.
شكرا لتعاونكم.
Abangan.
Oo.
Bayad pa milargo.
Oh!
4,000. Basta kabuang nga.
Hindi na makontak.
Di. Nagpumi nanay ni chata mo ijar. Nanay ni chata mo. <laughs> Ijar. Nya mo to among konsulta dito sa mga Saudi.
Oo.
Siya, la, this one contract. This one at the house. Kupatay. Lima ka ang nakabutang maging 8,500.
Yeah.
Ah.
Bisaya? Ah, akala ko Bisaya.
Tagalog eh.
Tagalog. Ito Bisaya dalawa.
Eh, doon bisa.
<laughs>
Nag-vlog. <laughs> Ginawa tuloy tayo vlogger to.
Ako lang yung Bicol. <laughs> Uragon.
Boss, baka kilala mo yung vlogger ng isa, boss, yung nagba-vlog ng mga aso.
Urago. Sila yan, no? Tropa nila yan.
Tropa mo yun?
Hindi ko kabila.
Yung nag-drive siya ng sasakyan tapos yung mga aso na nandyan sa yung isang ano nga nag-vlog siya sa industrial ata yun, nagtapon siya ng
Hindi ko pa ano yun. Si Diggs yung kilala ko sa bata.
bata.
Eh, yung doon palagi sa Tilimane. Doon nagtatambay yun eh.
Yung nagbibenta ng vape.
Oo.
Na may vlogger ba nga? Kanya trabaho ka na bitawag mag
من التذاكر. Riyadh Bus is a paid service.
Naka isang oras na.
Ginawa mo kami cash dyan sa vlog mo, ah.
Kindly validate your journey by
<laughs>
Isa't kalahati yung biyahe namin eh. Isa't kalahating oras, ano?
Oo, sa kalahati.
Kaya ano na, may ano pa.
Alas 8 na.
45.
7:45 na oh.
Oo, nakaisang oras na tayo sa dito. Na nagkikwentuhan.
Sana all.
<laughs>
Chance ang mga konsa.
Pag ako walang kasama, natutulog ako eh.
Ang grabe patay sa atin.
Ha?
Pag wala akong kasama, tulog ako. Hanggang pagising ko, nandun ako. <laughs>
Grabe patay sa atin.
Grabe.
Ayun, malapit na tayo bumaba.
الصالحية 16 معلش.
Ano na? Ilang minuto inabot natin?
لا لا 17 ما يطول. لا لا ما يطول 17 ما يطول.
Ayun, baba na tayo. Baba na!
الله يعافيك، انا جاي وراكم معلش يعني. جاي وراكم. وين محلات الرئيس هذا؟
Tapos,
Lagi ba?
naabot na ako ng ano? Ang oras na ba? 7:30 na pala. 7:30 na pala ngayon. Dito yung ano. 7:30. Dito bilihan ng mga ano, mga gadget. Mura daw dito ang ano, mga gadget, mga headset. Diyan sa taas nito. Parang masarap mag ano ngayon, magtsaa. Yung bata. Nakarating din sa wakas.
Yun, inabot ako ng ano, 7:40. Inabot ng 2 oras. Halos kulang-kulang 2 oras. Ah, dito na. Dito na ako sa ano, kapit sa bahay. Oh! <laughs> Sige na.
Oli pa lang?
<laughs> Ha?
Oli pa lang?
Oh. Eh, nagbablog ako. <laughs>
Ay, wa! <laughs> Oy, oh.
Oh, pakarin ka.
Ato ko si Alan.
Ah, sa ano?
Bali mo lang ako.
Ah, sige, sige. Ah, sige, sige. Sige, bye-bye mga kababayan. Bye-bye, bye-bye. Salamat sa panonood. Elevator tayo. Mataas ito, kaya ano, yung salamin pala.